Hello guys, nandito tayo para ipagawa itong aircon ng kotse guys. So mahirap kasi gawin ito guys ng ikaw lang mag-isa. Guys, ito yung mga unang binabaklas yung panlikod na aircon. Yan yung mga binabaklas guys na tornilyo. Yan, para matanggal itong panlikod na aircon. So yan guys, nakita nyo na ibaba na siya. Bali, hindi na natin dinitalye ng gusto ang pagbaba guys kasi talaga hindi mo rin kakayanin mag-isa lang pag ginawa mo yun. Kailangan din baklasin guys ang tagiliran ng bumper para madukot yung fittings guys. So bali ito yung binaba guys na pan, pan motor, saka yung kasama na yung pinaka evaporator guys sa bandang likod aircon. Yung gumagawa sa likod guys at iba rin naman nagbabaklas dito sa dashboard sa unahan. Bali dito sa unahan guys, almost dalawang taong nagbabaklas nito guys para may tanggal. So yun guys, uh, iniisa-isa nang tinatanggal yung mga flaring niya guys. So dito muna tayo sa car stereo guys. So kailangan ibaba itong car stereo, tanggalin din yan yung mga knob ng aircon guys. So pagkatanggal guys nitong switch ng aircon, so tanggalin yung mga socket niya guys na nakakabit. So yun guys, uh, tatanggalin na rin yung mga tornilyo ng car stereo para may, may pull out itong car stereo guys. Yan. So kailangan isa-isa lang talaga hugutin guys. So yun guys, hindi mo matatanggal itong car stereo pag hindi mo matanggal itong digital clock na naka-embed guys. So yun guys, natanggal na lang yung relo natin. So sa susunod natin na matatanggal itong car stereo, hugutin lang sa mga socket niya guys. Pero di man natatanggalin guys itong flaring ng pinaka speedometer kanya guys para matanggal yung speed meter. Yan. So babaklasin lang po yung unahan guys. So yan guys, nakita nyo napakaraming tornilyo na kailangan baklasin at para matanggal lang itong pinaka dashboard guys sa unahan. So yun guys, kailangan tanggalin yung mga tornilyo na yan at para matanggal yung pinaka speedometer niya guys. Yan. Tapos tanggalin na rin po yung pinaka socket. Yan. Hugutin lang. Dahan-dahan lang paghugot para hindi siya madamage.
At yun nga guys, natanggal na lahat yung mga accessory niya na ibang nakakabit. So kailangan din nilang iangat itong dashboard cover. So pinakaibabaw guys. Yan yung plastic na yan. So aangatin ng buo yan. Kasi ang aircon po ay nasa pinakagitnang bahagi ng nung sasakyan guys. Nandun po nakalagay yung aircon. So yun guys, bali natanggal na nga yung pinaka top cover ng dashboard natin. So yan po, ang susunod na po dyan yung mga air ducting ng aircon. So yun guys, iniisa-isa na ang tinatanggal itong air duct pipe ng aircon. Tapos kasunod na rin po natatanggalin nila yung mga blower guys. So yun guys, kung mapapansin nyo, halos wala po matitira dyan sa dashboard na yan. So yun guys, may mga aircon naman akong kotse guys na kagaya nitong sa Toyota na yung mga year model niya twenty ten pababa ay kaya nang dukutin sa ilalim yung pinaka aircon evaporator guys, na hindi naman na kailangan ibaba lahat itong dashboard. So yan guys, pag nabaklas na nila itong mga side skirt na yan guys, yan yung mga nasa gilid na flaring. Tsaka sa bandang gitna guys, pag nakalas na nila yan, pwede na nilang luwagan yung tubo na nasa gitna guys na kinakapitan ng manubela para madukot yung evaporator. So yun guys, kailangan nilang matanggal din itong pinaka front panel guys. Yan, yung mga plastic niyan sa unahan, kakalasin po lahat yan. Ganun po kahirap guys ang pagkalas nito. So yun guys, kung makikita nyo, tiyagaan talaga ang paggawa dito para makuha lang yung evaporator guys. So yan guys, nakikita nyo yung pinakatubo na yan na nakabala, naka horizontal guys. Yan. So yan po ay kakalasin nila sa tornilyo para mailihis. So yun guys, malapit na nila mabaklas lahat. Yan. Unti-unti lang, kuha na yung evaporator na yan. So ganun po kahirap guys ang pagbaklas niyan. Yun mo guys, yan lang tatanggalin no, yung evaporator na yan. So yun guys, pagkatanggal lahat ng mga flaring, bali itong tubo na to guys, ililihis lang para makuha yung evaporator. So yun guys, bali kinakalas ng evaporator. So ito yung pinaka-evaporator guys, yan. Yan, yung pinaka-housing niya guys. So yun po, pag nagpa-P M S ka talaga ng aircon, pero magpa-cleaning ka guys, ganyan talagang ginagawa. Itong Innova na to ay twenty fourteen model.
So yun guys, tanggal na po lahat ng mga pyesa. So tanggal na rin yung pinaka-evaporator. Yan. So makita nyo, hubad na hubad na po yung pinaka-dashboard guys. At yan na po yung mga pyesa niya guys. Nasa upuan. Mga kinalas na pyesa. Ganyan po karami guys ang kakalasin bago ayusin, maayos yung aircon guys ng sasakyan. So ito na guys yung pinaka front evaporator. So kinakalas na yung housing para makuha yung evaporator guys. So ito na nga guys, tanggal na yung pinaka evaporator niya. Yan, kailangan na iligtas siya tsaka linisan. So yan guys, check valve ng panlikod. Then ito yung evaporator guys sa likod. Tapos ito naman po yung evaporator sa harapan guys. So yan guys, bali ganyan ang paglinis po ng evaporator ng aircon sa sasakyan. So yan, tanggal po lahat pati housing. Yan. Pan motor, bubugahan ng tubig. Tsaka yung pinaka-evaporator guys, ganun din, lilinisin ng tubig. At nililigtas guys, para siguradong wala pong tagas yung evaporator. So yun guys, so ayun, pinatulungan na namin ibalik ni Kuya yung pinaka upuan sa likod guys. So natapos na yung natapos na rin ibalik yung evaporator sa, sa likod. So yun guys, pagkatapos malinis po at maligtas yung evaporator dito sa harapan, ibabalik na rin po ng isa-isa yung tinanggal ng mga flaring. So yun guys, kung paano nila tinanggal kanina yung evaporator, ganun din ang pagbalik nila. So hindi ko na pinakita sa inyo kung paano binalik yung evaporator. So isa-isa na po nila ibabalik itong pinaka-dashboard cover sa ibabaw. Yan, so maingat nila binabalik guys. Kasi baka mamaya mabali or mabasa guys. Kasi plastic lang po ito. So guys, pag magpapalinis ka pala ng sakyan, katulad nito guys, maabot po ito ng isang araw, bali tatlong tao po yung gagawa guys. Pero kung isang tao lang siguro, baka umabot ng dalawang araw to yung gawaan na. So yan guys, unti-unti na po na ibabalik pa isa-isa yung mga pyesa na tinanggal. Yan. Ganun po kabilis pag ano sila, pag tatlo ang gagawa. So pansinin nyo guys, pati yung sa cambio, yung cover ng cambio mismo ay tanggal din guys. Yan. Tanggal din po lahat yan. Binabalik na po guys yung car stereo. Isa-isa na po binabalik yung mga tornilyo.
So binabalik na rin po yung pinaka-switch ng aircon guys. Yan, iniisa-isa na yung binabalik. Bali tatlong switch yan guys. Isa sa temperature controller, isa sa fan blower, tapos isa naman dun sa direction ng hangin guys. At syempre iba rin yung nagkakabit ng lover guys. Yan, so mapapansin nyo, dalawang tao yung nagtatrabaho dyan para mabilis ang trabaho guys. Yan, yung isa gumagawa na sa kabila, yung isa naman puro flaring, kinakabit niya na yung mga flaring. So yun guys, almost patapos na yung pagbabalik nila. Yan, so dun na lang sa pintuan guys ang binabalik. Kasi kailangan din talagang tanggalin yan guys, mga flaring dyan. Habang isa naman guys, binabalik na tong U-box para dun sa cambio guys, yung mismong takip ng cambio. Yan, kasi tinanggal din po lahat yan, yung portion na yan. Kaya medyo may kamahalan po talaga ang paggawa ng aircon ng sasakyan guys, lalo pag ganitong kabusisi ang ginagawa. Pero worth it naman guys kung papagawa ka, kasi kahit papaano kala mo eh, hindi na maibabalik sa tama yung mga pinagtatanggal, pero ayos din naman ibalik din lahat. Kung mapapansin mo guys, yung iba talaga ay mga nakaklip lang, at yung mga ibang portion naman guys sa dashboard ay mga nakatornilyo. So yun guys, done na po siya, niligtas na lang po ito, tapos kakarga ng freon. Thank you for watching. Please like and subscribe to my YouTube channel. Thank you.